Ano problema ni Mama? Pakita mo. Ano problema ni Mama? Pakita mo. Ano problema ni Mama? Ni Aying. Ano problema ni Aying?
Hmm, ganun din.
Paano? Hindi, hindi ganun. Paano problema ni Aying? Ganun, di ba? Ano problema? Aying. Problema ni Angge. Problema ni Kakay. Problema ni Kakay. Problema ni Ninong. Pakyo ka, dali. Pakyo. Pakyo ka, dali.
Akin na yan!
Dali, pakyo ka muna. Pakyo ka muna. Ilalagay natin computer. Dali, pakyo ka. Pakyo ka.
Tara na!
Hindi, pakyo ka muna. Gawa, lapit ka, dali. Lapit ka muna. Lapit pa. Sabi mo, fuckyou, man. Tingin. Sige, isa pa. Murahin mo ako, dali. Murahin mo ako, Judel.
Gusto din.
Murahin mo ako. Uy.
Hindi ako. Hindi ako tumutuloy agad.
Judel. Uy, murahin mo ako, Judel. Judel. Judel, murahin mo ako, Judel.
Tangina mo.
Lakasan mo.
Oh, pagpila.